Nung nakaraang araw ay nasilayan ninyo ang kasiyahan, kulitan, at pag-interview sa aming uh, task na ginagawa. At uh, ito na yung kasunod nun at ito na ang mga susunod na mga nangyari dito sa episode na to.
Anong gagawin ko? Okay guys, kita kita sa palengke, kakain muna ako. Okay, ang pangalan nun yung ano? Yung Only Wings. Ha? Five star. <laughs> Five star pala yun. One. Mahal na. three kilo din ah. Hmm. Ah, okay guys, kakain muna tayo. Then, sabi ko kanina, pupunta tayo ng uh, five star. Pero dahil may baka, twelve, eleven, kakain muna ako dito. Tsaka para may mainit na sabaw, mas masarap yun, di ba? Okay, kakain muna ako. Tapos, balik tayo. Ayan po si Thea. Isa po siyang ano, ano yung sinabi mo nung nakaraang vlog?
S C.
Yan, S C po siya dito sa school. Ayan, secretary.
Hindi, T V L representative.
Ano? Ah, T V L representative. Balik ako ng school. Labasan na pala kami.
Sino na yung uwi na?
Ay, isang kalat ng room. Kalat ng room namin.
Uwi ka na?
Oh my God. Alright, anyway, ah, uh, uwi na rin kami. Paano pala yung mga video dito? Ay, boss. Ito, ito si ano, si Bandong. Yung Wilson, yan.
Wilson.
Ano ba yung Bandong? Ba't ka ba tinawag na Bandong?
Apelyido ko, boss.
Ha? Ay, apelyido mo yan.
Apelyido.
Kami ni Wilson, naging magkaklase tayo kailan?
Grade six.
Grade six elementary.
Oo.
Hanggang?
Hanggang grade six lang pa.
Hindi. Parang grade six lang na. Ayan, naging magkaklase kami sa pinasukan namin sa, dito sa may central. Ewan ko kung nakita ko sa vlog dati.
Oo, kita pare. Ito.
Flashback.
Then, ayun, layo, lumayo ka kasi malapit yan eh. Yan, okay na. Then, yan. Ipakikita namin yung mga kung ano dito. Kasi dito, ito yung area namin.
Hi, shout out.
Ang dilim oh. Ayan. Ito yung area namin.
End of flashback.
Ayan, mas matangkad niya siya sa akin. <laughs> Ayan. Tingnan niyo kung gaano siya katangkad sa akin, no? Oh. <laughs> Okay, boss. Pahati mo na ito sa YouTube ko.
Bye-bye. Okay, sige boss.
Ah, ah, ingat pre ah. I love you, boss. Yan, si Wilson, sina Wilson, yan, sina Evan, yung mga tropa natin. Nabasa na kami. Boss, ingat ah.
Sama-sama mo sila sa vlog.
Hi, guys.
Hiramin daw yung room niya.
Ha?
Hiramin daw yung room natin.
Hihiramin daw yung room natin. Para po saan? <laughs> Uwi na tayo. Yeah, hanggang dito lang. So, Let's go! Kaway kayo sa vlog. Hello. Hi guys. <laughs> Hi. Anyway, ah, uh, uwi na po tayo. So ito yung naganap buong maghapon. Siguro bukas, pagsabay ko na itong dalawang vlog na to, tomorrow at saka ngayon. And uh, kita-kita tayo guys bukas. Dito ko na tatapusin to. Let's go! Uy, kaway ko sa vlog.
Oy, hi, vlog!
Kilala nyo to?
Kilala pa?
Kilala, kilala.
Kilala, ako yung nakain ng spaghetti.
Ayun! <laughs> Nagano tayo dun eh. Yung meron siyang ano, yung Nintendo Switch, no?
Oo, oh, peace.
Siya na si Evan, sabi ko sa inyo kanina, si Evan tsaka si Wilbur. Di boss?
Di boss, ingat ka.
Sarap niya na. Kamusta mo sila? Namimiss ka na daw nila eh. Yan si Evan.
Ang laki na pinagbago. Oh, tama, height difference, height difference.
Ala ka. Ang late ko.
I-compare mo, i-compare mo. Ilagay mo yung clip na ano dyan.
<laughs> Ito yung clip namin.
Flashback.
Nga pala si Erwin ang aking... Hello guys, so yan, nagbablog. Kaya, ano po ay kay Arwin na uh, hindi ko po muna ang aking cellphone. At nagsisira po ang kanyang, nagsisira po ang kanyang, ang kanyang camera, oh, camera holder.
Layuan mo lang.
End of flashback.
Nung kami ay elementary pa.
Maliit, maliit, maliit na.
O, di ba? <laughs> Grabe, boss. Yo, ingat. Si Evan, kaklase ko siya nung uh, elementary kami. Tropa din. At uh, ito guys, uwi na kami. Peace out.
Tomorrow.
Natin to. Bababad ko yung tubig at uh, magluluto tayo. Hi guys! Magandang hapon. So dito na in-start yung vlog natin. At uh, napansin nyo, biglang gumanda yung quality at saka nagbobo kaya blurred yung likod, yung background. So gamit natin itong Fujifilm X T one. So hiram lang natin to. Pa! Kala ko ako. <laughs> Kinabahan ako.
All the barricades, I wanna know why they hold me back. Need a miracle to break me through, but I won't get that. If I was a real wonder, then I could save me from turning around, lift me off the ground, and one day I'm free. Yeah, I wanna be a real wonder. Heaven lift me up from under.
Pasensya na kayo.
Ah, nabulag ah.
Kay mama. <laughs> Sobrang liwanag.
Oo.
Saan saan yung tinapay?
Hindi pala muna.
Ito pala.
Lambay, papalit lang damit.
Yeah.
Ah.
Natutuwa ako gamitin tong X T one dahil napaka-sharp at ang ganda ng quality. Crop sensor lang siya pero ang, as ang astig. Tapos twenty-three millimeter yung lens na gamit ko dito na f two ang aperture. So napakaganda ng quality niya. Yung price maganda rin. <laughs> Kaya, kaya ito, habang nasa atin pa for five days ata, nasa akin to or six days. Di ko alam kung five, parang mga five days, ah, uh, ginagamit ko siya for vlogan. Para lang experience ba? <laughs> Kasi wala naman tayong ganitong klase ng camera. So gamit lang naman natin talaga is yung main cam ko na GoPro. And uh, ito, pangmalakasan. Wala tayo guys gamit na microphone, uh, external lang ni, ni Fujifilm X T one. Kaya ito yung audio niya. And, uh, ngayon, tignan natin to sa low light quality. Right here. Ay. Ah, my. Alam ko sa low light quality kung okay to. Pero siguro check natin gaya ngayon. Ayun o, makikita nyo.
Hey guys. Good morning guys. So kakagising ko lang at uh, napakagulo pa ng buhok ko. <laughs> Mm, nagsisikip na ang araw. Laki ng tigyawat ko. <laughs> Meron pa dito sa pisngi. But anyway, maaga tayo ngayon sa school para dalhin muna si Fuji. And then, sadyang maaga tayo dahil ayun, may mga agendang mangyayari sa room <laughs> namin na magaganap. Kaya ito, um, kailangan nating agahan. So, dapat before nine is nasa school na tayo. Mga eight dapat nandun na tayo. Ang oras lang naman ngayon ay six, six twenty-one in the morning. And then, yan, mag- magre-ready lang ako ng masusuotin. So, pasensya na, napakagulo ng aking background.
Okay. Ngayon, araw na to, ibabalik na natin <laughs> ulit muna itong si Fuji X T one dahil gagamitin daw siya. And uh, babalik ko muna, then lalagay ko lang yung strap niya.
Mama, ano ba?
Mm. Ako yung on. Hmm. Ah, ang ganda ng weather today. Tingnan nyo. Clear na clear.
Let's go
Sa ating panibagong kaarawan. Right now, lamig ng hangin, papasko na. seven thirty-one A M. So may ilang minutes pa tayo para makaabot sa call time, pero dapat before eight is masauli ko na yung camera, tapos naiwan pala natin, oh. <laughs> Let's go! Dito na ako sasakay dahil para mas mapabilis yung ano ko, yung biyahe. Pero nga lang, syempre, pag sa jeep, mas mura eh. So let's go. Ito ako palagi nasakay. Paling po.
Hey, what's up, man?
Hey, what's up? Pangalan mo, bossing?
Mix.
Yan, shoutout kay Kuya Mix.
Oh, Shoutout mo naman ang Jollibee Taal.
Alright. Yeah. <laughs>
Let's go. So mamaya, try ko kayong idaan doon sa may ano. Kasi dito ngayon mayroong tiyangge. So try ko kayong idaan doon bago tayo umuwi. Sa hapon siguro kasi may mga gagawin pa kami. And uh, parang sobrang aga ko ah. Parang wala akong nakikita ng tao dito ah. Ito na. Walang hiya. Walang tao. May mga ano, may mga kawayan. Ito. Gagamitin yan.
Ay, pare!
Ay!
Are si Roland.
Hi guys.
Ayan. Sama siya vlog. Parang ngayon ko lang nakasama sa vlog ko, no? Ngayon lang. Yan si Roland. Yan.
Nanood kang concert mamaya.
Ha?
Nanood kang concert.
Saan? Sino ba makakanta doon?
Six Cycle Mind.
Hindi ko kilala yun, ah.
Yung kumanta ng Prinsesa.
Ano strand mo? Ah, Roland. STEM. Madali ba ang STEM or mahirap? Sagutin mo sila.
Ano?
Sakto lang.
Madali lang.
Madali lang.
Oo, pag ano ka lang. Gaya ka lang.
Mga, mga pro tips.
Pag sa groupings, ikaw lang yung tagalinis, madali lang.
Magaling sa mga picture. Yan.
Mitig lang.
Si ano, Sean. Let's go.
Subscribe, Arwin.
You know?
Plug pa.
<laughs> Kaklase ko rin siya nung elementary nung grade yun.
Five or six.
Parang gano'n na. Ah, meron. Ah, private.
Naka ano na yan, naka...
Private.
Huwag mo natin ipapakita to.
<laughs> Bawal, bawal.
Bawal ba ito ipakita?
<laughs> Ay, wala yun. <laughs> Gago!
Tawagin mo si D J. Say hi to our vlog.
Okay, hi ka sa vlog, boss.
Subscribe to Arwin.
Yeah, thank you, thank you. <laughs> Room ni Harold to, di ba?
Ah.
Kaklase niya pala si Jeremy. Shoutout kay Jeremy, hindi na kami lagi nakakapagkita noon. So, busy-busy na rin kasi. Yan. Pangalan nyo? Pangalan, pangalan.
Alin, Alin.
Yan, shoutout kay Allen.
Shout out. Oh, sa Bob.
Oh, sa Bob.
Bob. Yo, Bob.
Ay, ay Bob yun pa. Ayan.
Hello, Job.
Shoutout sa inyo.
Taga-Enelab lang.
Yon.
Oh.
<laughs> Mukhang ayaw kang pagbuksan ah.
Busy, busy.
Busy. Ano kayong ginagawa nila sa loob?
Ano, no? Ay, hindi. Yung mama.
Yan nyo. Mga nakasarado eh. And uh, sabi ko kasi inyo kanina eh, gusto ko kayong dalhin or gusto ko kayong ipasyal sa Tiangge. Which is yung Tiangge, para siyang isang street kung saan may mga mabibili kayong uh, kung ano-ano or ibang bagay. And ayun yung gusto natin makita. Ay, nakita ko na naman to. Pogi! Uy! Good morning! So, uh, waiting lang tayo sa ating mga ibang tropa. Wala pa kasi sila dito. Sa ang, ang call time, ang sabi maaga daw. Pero ngayon wala pa sila, nauna pa ako. Alright, waiting lang tayo.
Like you, be strong to hold the powers of the sun.
At sa puntong to, nilalagyan na ng harang yung aming salamin for privacy at saka para hindi makita yung ginagawa dun sa loob. At ito, may mga kahoy-kahoy kami dito na ginamit, kaya naman sobrang kalat. Yan, pagpasensyahan nyo na ginawa lang talaga.
Meron tayong lagare.
Naka-vlog ka. Pumunta po kami sa palengke para kumuha <laughs> ng lagare.
Yan.
Hi ka! Ala, hindi siya nakita.
Hindi nakikita lagi sa vlog ko.
Tinalikuran niya ako.
Privacy.
Ay, hiram ng lagare. Ala, kailangan na ng paper.
Hindi talaga kita.
Kita ka.
Yan, yan. <laughs> Yung vlogger na hindi nagsasalita pero naglalakad lang. Na, vlogger pala.
Ar- Punta po kami sa palengke ni Ina Arwin.
Yan.
Para, asan ba?
Dito, dito, dito.
Una ka. Sarap na ulam. <laughs>
Kami lagare.
Wala, matagal na hindi nagkakarpintero eh.
Pwede. Yun lang. Ay, di wala na tayong mga martelyo.
Wala din. Naubos na ng mga tao natin sa kahampas ni mama.
Patay. Baka sakali lang kami na baka meron, pero wala. Hindi ko alam kung saan kami makakahanap ngayon. Ay, shoutout sa inyo. Pangalan. Pangalan. Mark po, Mark. Mark. Shoutout kay Mark. Hello. Hi po. Hi. Search nyo sa YouTube, Arwin'J. Arwin'J po.
Wait lang. Ah, ano natin sa ano? Check nyo ba yan?
Hindi, uh, may vlog po.
Ay, wag na mag-
It's a vlog. Vlog to ha.
Search natin para ano yan. Thank you.
Salamat po. Thank you. Bye-bye. Tara, ito. Ma, uh, ang tawag doon? Lagare. Wala kaming nahiram ang lagare.
Ah, lagare. Meron kaming lagare.
<laughs> Kailangan po sa school, okay lang po. Kailangan lang po. Okay lang po. Laga, ilang oras ba?
Ah? May puputulin lang pong kahoy.
Ilang talaga? Ako din po ay magbabalik sa inyo. Okay lang po. Ako din po magbabalik. Salamat po. Apa, hiram.
Ah, madali lang po.
Ayun, salamat. Nakahiram. Apa, dito.
Thank you po.
Woo! Yes! So nakaharap, nakahanap na tayo. Bait nila bossing. Saan ba, saan ba, saan ba lalabas yun?
Buti na lang dito.
Yung problema namin, nasusolusyon na na pamagitan nila bossing.
Ayun na po yung magpapera. Thank you po.
Pangalan niyo po? Jimmy. Jimmy ba? Shoutout kay Jimmy, yan, na nagpahiram sa atin ng lagare.
Thank you po.
Babalik naman namin ha.
Babalik po namin.
Salamat po. Okay, ngayon, uh, hindi pa kami nakapagsimula ng quiz, pero magsisimula pala, nagkaroon na ng troubleshoot. Naantay ko pa naman to. Kala ko sarado, dyan tayo bibili sa five star. Ano kaya masarap dito? Bossing, walang bago nga. Ito lang eh.
Hindi makakapagluto at brown out.
Ah, yun lang. Okay. Walang malalaki no. Magkano dito?
one four seven.
forty-seven? Mali. Maliit ah.
Wala, hindi makapagluto ah.
Burnout. Ayun lang, burnout kaya pala.
Ikaw maglagay ano?
twelve fifty. Sayang hindi tayo nakakain ng ano, hindi tayo nakabili ng chicken sa five star dahil burnout daw. Kaya yung forty-seven ba, forty-five, ang mahal. Tapos sobrang liit lang niya. Ay, nakita niyo ba sa likod ko? Diyan niyo po ito mabibili. Dito lang to sa Taal, Batangas kung napapaibig at gusto niyo tikman. Tikman ito ah. Hmm. Tapos, masarap na, uh, mainit pa yung sabaw. Tapos malambot pa yung pinaka laman niya.
Libre gasol ko.
Ah.
Hi, bossing. Pangalan mo, bossing?
John Carl.
Shoutout kay Kuya John Carl. Teka po. Okay, nandito na tayo sa Tiangge. Uh, sabi ko sa inyo kanina, medyo maingay, may generator. Ay, so kayo nagpunta dito sa Tiangge, meron silang mga ayan, mga bilihan ng mga mga cellphone case. Ayan, kung may mga kids kayo, ito, may mga toys sila dito. May mga ano din, no, tawag dyan, mga medyas, socks. So ito yung makikita nyo dito sa Tiangge. And then, meron din sila mga cup, tsaka mga slippers. May mga ano din, oh, relo. O, diba? Marami kang pagpipilian. Then sa side natin, meron din silang mga tindang mga damit and mga jackets, mga shorts, mga pang-alis, mga pang-outfit. Meron din sila dito. Ayan, oh. Panggamit naman sa kusina, ayan, mga panglaba, ganyan. And then dito, mga baso, plato, mga taklob ng mga lutuan. At titignan natin bago tayo pumasok. Kasi ang oras ngayon is one thirty-eight. Malapit na nga pala ang piyesta dito. Ngayon na eh. December five. Meron sila ditong concert. Kaso di ko naman kilala eh, no?
Six Cycle Man.
Pangal po? Six Cycle. Ah, Six Cycle ay, no? Nagse-set up na sila ngayon. Kasi may banda dyan. Dito wala na eh. Dito kapag gabi, may pailaw dito sa Taal. Pero hindi ko pa ulit kayo napasyal. Siguro hindi ko alam kung kailan yung last vlog ko na nagpunta kami dito. twenty twenty ata or twenty nineteen. Dito yung ginaganap. Yung mga heart na yan, may ilaw yan eh. Ito, may ilaw din to mga to. Ayan. Ayan oh. Ah, birthday pala ni Pong Mercado ngayon. Happy birthday. Ah, hindi. Si Aaron Mercado. Di ba? Ayan oh. December five. Ayan, napasyal ko kayo dito. Alam ko doon sa kabila, meron pang uh, bilihan. Mga tusok-tusok like mga siomai, uh, tawag doon, kwek-kwek. Ayan. Ngayon, babalik na muna ako ng school dahil ano pong oras na. Okay? Kumain, ikaw boss. Saan ka punta? <laughs> Okay boss, ingat!
Ay! Par! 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 Masama yan! Masama yan! <laughs> Hoy! Hi ka sa vlog!
Took a couple L's this week, it's been hard to get out of bed.
Hi sa vlog! Putang ina na kayo! Ano yun?
Dali na! Kumusta sa'yo?
Banggaan mo na! Banggaan mo na! Balik natin to.
Medyo tagilid na yung battery, bossing.
Mamaya na tayo dito.
Oh!
Dati papa.
Hindi kasali yan sa props boy kasi kasama sa vlog yun.
Okay. Tao po.
Opo. Alright.
No.
Panadaan.
Solid yung mga empanada dun. Simula bata, dun na kami bumibili.
Ano ka na yun doon ako Siya, pasabi po kay Kuya, ano, salamat kay Rene.
Oo.
So dito, may mga kainan din sila.
Meron mo dun sa'yo.
Guys, papunta namin yung room. Napagbalik namin ng gamit.
Ito na mga speak bro. Dito ang mga tropahan.
Dito muna tayo, Arwin, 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 Arwin.
Nandito pala sila eh.
Dito kami guys. This is Sean. Sean, De, Sean Di Mayuga.
Tayo, putang
Ayan, Lawrence.
Boss.
Yan. Yan siya, Ira.
Ang paslupa daw sabi niya. Ang Vargas!
So dito, bili ang ano, Big Brew dito. Dito, lahat ng estudyante pagkalabas or lunch dito sila lahat nabili. Kasi, syempre, sobrang init ngayon. Masarap uminom ng malamig na may lasang. Shoutout mo si Bossing.
Malay mo.
Yan, yun o.
Shoutout sa'yo, ate. Ay, ate.
Masarap.
Hi ka po sa vlog, ate.
Hi po kayo sa vlog. Okay. <laughs>
Tara, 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 guys.
Hindi pa nagbabayad, oh.
Hindi pa nagbabayad na? Patay! Yun lang.
Uy, parang tanga!
Libre ka dapat yan.
Oh!
Hoy, di lumagagawa. Hindi pala binayaran.
Bayaran mo yan! Wala akong pera!
Oy.
Ang, ang plano ko si Lawrence lang eh.
Ang sarap po, oh. Kaso, kinulang sa pera.
Mo!
Ate, dito daw po kukunin yung bayad.
Sabi mo! Libre mo!
Hello? Ay, saksak mo na! Saksak mo
Nahiya ako.
Ayun, nagba ayun, ngayon ka pala magbabayad, naubos mo na. Bayad daw po. Wala daw po siyang bayad.
Di ba nagbayad ka na? Ay! May bayad!
Sabi ko nga, tataka ako.
Di ba dalawa sa'yo? Oo. Oo, may bayad sa'yo.
Yung vlog, teka po, yung vlog natin ngayong araw naging prank eh. Walang ya. Tara.
May bayad pala yun.
Gago boy.
Uy, tinanggap kaya akala ko hindi mo talaga bayad.
Oh, tayo.
Sabi, di ba nakapagbayad ka na?
<laughs>
Anong flavor? Diba? Ano mo?
Wala nang gano'n eh.
Parang di na ayaw ko na ayoko na.
Boy, hindi na malo.
Hindi expected pero a success.
No. <laughs> Siya paniwala paniwala. Oo nga. Ay, pati yung, pati yung nagtitinda tinanggap yung bayad. Buti naalala. Princess, Paul Princess.
Press ever! Bye! Pagkatapos ng prank, uwi na ako.
Yan. Ay, oy, boy, ingat ah. Ay, Teya. Una na ako, boy. Ingat. Una ako. Yan. Una na ako mga boss. Ingat kayo. Hey. Okay, uwi na. Pagkatapos na maghapon.
Vlog yan, boss. Vlog yan.
Ay. Boy, una na ako, boy.
Boss, shoutout, vlog yan.
Ah, uh, shoutout kay sabi mo.
Shoutout, boss. David, boss.
Yan, David. Let's go. Oy, thank you. Oy, hi. <laughs> Bye-bye. Uwi na. Katapos na ating uh, mahabang araw na maghapon, uh, uwi na kami. Hi! Hi!
<laughs>
Yeah, yeah, yeah. Ano? Ano? Ano nakikita niya? Bye-bye, Kyle!
Bye-bye!
Parang ano?
Alright, uh, kung nagustuhan nyo tong araw na to, please like, comment, share. Pakisubscribe na din para maging update ka pa sa mga video and content na gagawin natin. And uh, hanggang dito na lang. Kita-kits tayo guys bukas. And itong vlog na to, sobrang haba talaga ito. Pero dito na natatapos. Kita-kita tayo bukas guys sa panibagong araw. Bye!